So guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Museum ng Riyadh. Kasama natin si Kuya Alex the T V.
Uy, Alex.
Birthday niya na, birthday niya ngayon. Ito kay Alex, shout out kami kay Alex. Ay si Kuya Alex oh.
Shout out sa lahat ng subscriber ni RAKA-NOVE.
Ay si Kuya Alex. Ah, si yun, thank you, thank you Kuya Alex. At ito, nandito naman si paring Muhaimin. Ngayon nakasulot, papasok na kami sa loob ng museum. Andito, init. Init grabe. Init dito. Kasama ko si paring J D, si Broric. Ayun oh. Ayun oh. Nandito kami, ayun oh. Si paring Muhaimin oh. Magagala kami ngayon, pupunta kami sa loob ng museum. Ayun si Broric. First time ko pumasok dito sa Riyadh ng museum. Ayun oh. Ang ganda pala dito sa loob oh. Daming puno.
Hindi ako magpapatalo sa inyo.
Ayun oh.
Maganda mamalama, mantira doon ng ibon dito.
Ayun oh, ang daming ibon dito guys. Ayun oh.
Mamaya ako atake. Kayo muna akong matake.
So guys, dito na kami sa loob. Ay, si Kuya Alex, yung naayos pa yun. Yung pa oh.
Follow and subscribe more. I'm Rolex.
Dito kami sa loob.
Subscribe para kay Juan.
Ang ganda ng view dito. At ito, may, may kaibigan kaming Pakistani. Ay, Pakistani oh. Hello my friend. Ano?
Mamaya ako atake. May dalang pala yan pare.
Yan oh. Ang ganda pala dito sa loob. First time namin pumasok. Yun oh.
Ganda ng part nito sa gabi.